Yan. Uray ko yung duwa. Kuhanan ko raw silang sabay. Ayan. Pupunta ako doon sa pinaghahakutan para makita nyo kung gaano kalayo. Kung na magsabay da agpakasdiay, ah. Kargaam. Ayan. Punta natin doon. Ayan. Lilim yung kinukuha na namin tsaka yung pinagdadalhan. Mainit yung lakaran namin papunta doon. Ayan yun. Ayan, oh. Oy! Kargaan nyo, sabay kayo. Ha? Agkarga kayo, sabay kayo. Tapos ito. Ayan. Pupunta riyan. Ito yung tinatambakan na namin. Ayan yung tinatambakan. Ayan. Okay. Ayan na. Ayan, babalik na ulit tayo doon. Balik ka dyan, bato, doy. Pakay dyan. Ayan. Bumalik uli ako.
Ayan. Si, da, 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 da. Oy! Sian! Ayan. Ok. Guray, agsabay kayo, ah. Dita, agsabay kayo pakasjay, ah. Bumaba ka to yan, tatno agsabay kayo. Ayan. Okay. Okay. Ayan. Ayan yung dalawa namin kasama. Ito yung sa akin. Eh, siyempre, stop muna kasi nagbi-video. Taga-video na rin. Ayan. Bruno! Shout out mo, Team Pahid. Shout out. Team Pahid.
Team Pahid, shout out.
Oh, ayan. Mami Chacha.
Mami Chacha.
Eva Patmos. Ayan. Shout out mo ang Team Pahid ng bonggang bonggang boom, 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 boom. Ang laki na ng natabas namin. Kanina, dyan sa tinataya niya, nandyan yung mataas. Ayun. Kaya abangan nyo ulit mamaya at magtutulak muna ako. Wala kasi sa akin magbibideo. Pero kung bibidyohan ako ni Bornok,
Hi guys. <laughs> Hi guys. Hi guys. Tucker. Sat ka naman yan, watog.
Hindi naman ako yung nakukuhanan mo.
Ikaw, oh. Lahat, oh.
Shout out!
Oh, ang init.
Team Pahid!
Team Pahid. Sipag-sipag lang. Ayan.
Pindot mo yung red. Para umi-stop. Ayan, guys. Naghihintay, pahinga, pahinga. Napakainit. Oh, sarap ng higa ni Bornok doon, oh. Aha. Chill. Yeah. Ayan, love, love, love. Team Pahid. Okay. Shout out, sabihin nyo, Team Pahid. Oh, Team Pahid. Shout out nyo naman ang mga Team Pahid. Ayan. Paano mo sinabi? Ba, paano, yan, kasi, okay, yan oh. Oo. Shout out nyo naman sa Team Pahid.
Paano mo nasabi?
Alright. Oh, sige.
Shout out sa Team Pahid. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi?
Hi, shout out sa inyo lahat ng bongga-bongga, boom, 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 boom. Mokiliki. Ay. Ang init-init. Grabe. Ayan, ayan yung papuntang Santa Monica. Nakapunta na dyan si Mami Chacha. Itong kalsada na isa. Ito kasi, paway yung kalsada. Ito yung papunta Santa Monica. Tapos yun yung papunta naman sa pinsan ko. Yun. Kaya ano, ayan. Ito yun. Nagway yan, nagway. Oo. Nakapasyal na kami doon nila Mami Cha sa Santa Monica. Nung pinag-drive ko sila, may pinuntahan doon na may kakilala ang kanyang si Kuya Nelson. Sinamahan ko Pumunta ron. Ayan. Shoutout ulit sa inyo ng bonggang-bonggang boom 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 boom. Ito po si Budsky Fatzky. Magpapaalam muna para makapaggawa naman tayo. Magtutulak uli ako, ha? Bye-bye! Ng bonggang, bonggang, boom, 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 boom. Bye-bye na, Bordok! Bordok! Bye!
Sana all.
Wala na, finish na.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Paano mo nasabi?
Paano mo nasabi?